Only to part ways in the end. Tell me how we learn to love each other, and tell me why two people have to change. Was it pride that made us drift away? Hurting words we should not even say. Hold my hand and look straight in my eyes. If we can't say goodbye, then why worth one more try?
Sinusundan mo ba ako, Eric, ha? Just stop stalking me, okay?
Hindi kita, hindi kita sinusundan. Malay ko bang dito ka na nagpupunta ng pamilya mo? Noon pa lang pumupunta na ako dito dahil marami akong alaala dito. Mga alaala nating dalawa.
Tama na, Eric, okay? Just stop talking about the past dahil tapos na yun, matagal na eh. Just get a life, okay? Just please, leave me alone.
Bakit pa ganyan ka? Pagtabuyan mo ako para wala tayong walang pinagsamahan, ah. Ang diring-diri sa akin.
Ayoko mahawa sa pagiging iba mo. Eric, magaling na ako eh. Pinagaling na ako ni Lally, kaya please, nakikiusap ako. Layuan mo na ako, okay? Just get lost.
Ibigay mo na ang gusto niya. Layuan mo na siya. Kalimutan mo na si Vincent.
Ma, kung meron lang switch dito, di sana matagal ko nang ginawa.
Kahit pinagtatabuyan ka na niya, siya pa rin ang gusto mo. Anak, hindi nakakabusog ang pride, kaya huwag mo naman lunukin ang buong buo. Magtira ka naman ng kahit konti para sa sarili mo. Hindi ka dapat maghabol sa kanya dahil pinatunayan lang niya na hindi siya worth it. Yung kaibigan kong curator may pamangkin. Gwapo, edukado, at single katulad mo. Interesado nga siyang makilala ka eh. Malay mo, yun lang ang kailangan mo para makalimutan mo si Vincent.
Ma, salamat. Kahit na kung kani-kanino mo ako binubugaw, masaya ako dahil may kasama ako sa pinagdaraanan ko.
I just want you to be happy because you deserve to be. Dahil ito ang napili mong buhay. Dapat masaya ka.